Nalulungkot naman ang Commission on Human Rights sa mga post sa social media na kumukwestiyon sa mga nangyari noong martial law. Ang paliwanag ng isang history professor sa kakaibang pananaw ng mga kabataan sa batas militar, sa report ng saksi si Ian Cruz.
Muling inalala ng mga kaanak at kaibigan ng mga biktima ng batas militar ang deklarasyon ng martial law sa bantayog ng mga bayani sa Quezon City. Nag-alay ng kanta, dasal at bulaklak ang mga dumalo sa mga napatay noong martial law. Hindi raw malilimutan ang sakit na dinanas sila noon sa kamay ng rehimeng Ferdinand Marcos.
Bigla lang akong hinupakan sa bibig. Pinasok isang kwarto, binalibag na naman ako. Wala na akong ulirat. Uh, baril may nahuli daw. Kasi na-discover nila meron nga doon. Tapos may na mga pillbox.
Ang mga militanteng grupo na lumaban sa batas militar, sumisigaw rin ng katarungan para sa mga pinaslang at dinakip na political prisoners.
Dumarami pa rin yung mga biktima na yun. Bagamat wala na nga martial law, pero yung mga nagiging biktima na katulad din ng pangyayari sa martial law ay patuloy pa rin po nangyayari sa ngayon.
Taong nineteen seventy-two nang ideklara ni dating Pangulong Ferdinand Marcos ang batas militar. Makaraan ng mahigit apat na dekada, alam pa ba ng mga kabataan ang importansya ng paggunita sa martial law?
Nagiging paalala na siya ng naging corruption na sa Philippines. So, sana matuto tayo dun.
Martial law po, parang napahirapan, nahirapan yung mga tao dito sa Pilipinas.
Pero sa social media, panay-panay ang pag-post ng ilang kabataan tungkol sa umano'y mas magandang buhay noong panahon ng martial law, bagay na ikinalulungkot ng Commission on Human Rights.
Up to today, there continues to be, it appears, a contestation about what happened during that period. And this, this contestation, in a sense, this battle for the hearts and minds of what happened during the dark days of martial law must come to an end.
Sabi ng isang propesor ng kasaysayan, hindi pwedeng isisi sa henerasyon ngayon kung salat ang kaalaman tungkol sa martial law. Malaki raw ang responsibilidad ng mga magulang at ng mga eskwelahan.
Wala man silang kamuwang-muwang. Di pa sila tao noon. Pangalawa, yung mga magulang. Kagaya ng henerasyon ko, martial law babies daw kami. Sabi nga ng isang estudyante ko, eh hindi naman nagkukwento yung mga magulang namin. Yun naman yung mga textbook natin, school books. Hindi lang naman kasaysayan kasi laman, he kasi, geografiya, sibika. Kung hindi man ilagay sa kasaysayan, dapat ilagay sa sibika. Eh siguro sa dami ng mga aralin, hindi na rin mabigyan ng sapat na tutok.
Ako si Ian Cruz, ang inyong saksi.